Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa gusto nga daw magretiro ni Klay Thompson sa Warriors, at ang balita patungkol sa super team ng Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers, sa balita patungkol sa Warriors nga daw gusto magretiro ni Klay Thompson. Alam naman nga po natin sa ngayon na kahit man nga mayroong mga papitik-pitik si Klay Thompson na mga mataas na puntos, still trade assets pa rin nga kung maituturing si Klay Thompson ng Dallas Mavericks, lalong-lalo na Dallas Mavericks ngayon. Well, naibalita ko naman nga po sa inyo, na open for trade na nga si Klay Thompson ngayong season na alam naman natin hindi nga ito malabo, dahil na rin naman sa wala naman nga itong malakas na impact ngayon, na naibibigay sa mismong team ng Dallas Mavericks sa bawat laro nila. Dahil nga sa pagbagsak nga ng fanbase nito, at kasalukuyang wala na nga pong masyadong pumapansin kay Klay Thompson base nga sa naging pahayag nito ayon sa inilabas ng Clutch Points, gusto pa rin nga daw mga kabowlers ni Klay Thompson mapunta sa Golden State Warriors at doon na nga po siya magkakaroon ng jersey retirement. Alam naman natin na sobrang marami ngang nagawa si Klay Thompson sa Warriors Dynasty, doon siya naghalma ng pangalan, at nagpakita ng galing sa paglalaro. Kaya kung susumadahin nga natin, hindi malabo na gusto nga nito na magretiro sa Golden State Warriors. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers, sa maaring gawin ng Warriors para bumalik ang kanilang championship type na lineup. Well, alam naman nga natin mga kabowlers na ang team ng Warriors ngayon ay kasalukuyan na nga pong tinatawag ngayon, na average team na lamang. Ito ay dahil sa sobrang hirap, na hirap nga ang Warriors makapagtala ng panalo at literal na bibihira lang din sila, mga kabowlers, magkaroon ng sunod-sunod na panalo. Kumbaga mga kabowlers, wala sa katotohanan na maaring maipag tanggol ng Warriors ngayong season ang kanilang pagkatalo ng nakaraang season, sa playoffs. Kaya dahil dyan marami na naman nga talagang mga trade ang lumalabas ngayon sa Warriors team para magkaroon nga ito mga kabowlers ng chance na makabuo ulit ng isang katakot-takot na lineup. Isa nga sa maaring player na makapagbalik sa G S W bilang championship team, yan ay kung makukuha nga nila mga kabowlers si Anthony Davis na alam nating isang matinding center, na kayang mag-dominate sa front court ng Warriors. Pangalawa naman ay kung magkakaroon ng Warriors ng isang buzzer player, na kayang mag-dominate ng mga defender kagaya na lamang ni Giannis Antetokounmpo. Kaya labas mga Warriors fans, sino nga ba ang mga player na makakapagbalik sa Warriors sa Championship Dynasty? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.